Nakikita nyo, ayan oh. Mga tropa, papahinga. Pagod sila. Yun, yun. Tingnan natin yung mga ano natin dito guys. Yan oh, mga yuto oh. Ah, yuto. Murang yuto ang ginatawag oh. Ah, tapos palangga na nang unga aba, padidi nagi. Bu. Nami si Palk saraba. Yan. Ayan, sige. Pwede man kamo makuryente mga bata. Ay, bu. Pagkaamo kita tuod daw. Buyon kita na. Pasensya na guys kasi ganito talaga ako maghawak ng kamera eh. Medyo magulo rin eh. Parang pag-ibig ba? Pagpasensyahan nyo na. Ha, nagupas. Ah. Yan na, yan na, yan na. Yan na, nag-wild na naman sila. Oh. Oh. Ang takbo. Takbo mga tropa. Kaya siguro nagpagsarahan yung mga establishment ano dito, yung mga ano na to, mga kahit yung mga nakatira dito dahil ano nila eh.
Hello guys, welcome to my vlog.
Yan guys. Ang dami nila guys.
Ganda ng mga unggoy dito. Ganda naman ng unggoy din, no? Ayun, no. Ayun yung nakaputi.
Yan guys, kahit tangina, dito ko lang makikita guys yung magandang unggoy guys. Nakatirintas pa yung buhok.
Sila yung ano, yung ibang klase ng breed ng unggoy.
Napakain pa sila eh.
姐姐记得哦，喂完之后桶子翻一下给他看就好，不用举。
Pwede pa dali motor na tayo dito eh, no?
Bawal eh. Nakita mo yung motor. Pwede pala eh. Kalang sirain daw yung motor mo. Nagbugris na si ano. Guys, pasensyaan nyo na kay magulo yung ano natin eh. Yung cameraman eh.
Itong isa, oh. Sabi ko, tulungan ko siya magkamot ng ano niya, nagalit eh. <laughs>
Ano yung isa?
You know?
Nagsusulo eh.
Alright.
Grabe, ang dami, no?
Ah, lakad tayo. Yan mo yun. Hanap tayo ng mga pasaway yun, oh. Dami nila, oh. Normal na sa mga unggoy na tayo makita yung mga kalahi nila katulad namin eh. <laughs> Ah, ito matanda na tong isa, itsura pa lang eh. No? Ito matanda na to eh. Ito, yun oh, yung itsura niya. Matured na. Ano? Uy. Matured ng itsura niya eh, tingnan mo. Wow! Yung picture ko malapit pala sa mukha ko. Kaya puro bunganga na lang tsaka ilong nakikita nyo. Pasensya na kayo, iba-iba accent ko eh. Kasi taga-ano ko eh. Taga-Hinulugang Taktak eh. Bantayan mo yung kapatid mo kayo, baka makula.
Dami siguro mga halo dyan, no?
Ah, sigurado yan.
Man-ug duro man niya. <laughs>
Tawagan ko siguro kung pakaisa eh. Akun dya, gali duro eh. Panghugut ninyo dyan ka pangita. Yuto gid ta tuod ah.
Amo kagamay ra, ginakaun tayo, no?
Dakup kami ka yuto, ginaano namun. Ginaalagaan.
Ginapabahul.
Amo ra ang ano gid, spotter. Pag nagtiyabaw ra, wa ka run makita, sunod ka. Udya, pag nagtiyabaw ah. Ano, ginangirit mo. Wara ako't dara pagkaun. Bawal kuno kamo pakan-un eh.
Dya, pwede bakal dya.
Pasensya mo, dapat nagdala pala ako ng ano ko eh. Stick eh. Wala kasi akong dalang stick eh.
Mais, may banda.
Ay, duro ko sila daw.
Uy, mayad.
Eh, dahan man kamo eh, daw nanerbyos man ta it maobra ka.
Kanya-kanya silang partner, yo. <laughs>
Nanay. Kanya-kanya unga ra, eh, oh. Bata da ra, eh. Ano? Ano? Wara, wara ko't pagkaun. Wara ko't dara pagkaun. Kaintindi kaw ginahambal ko? Ano gali kamo, no? Ibang lahi gali kamo.
Pangayo. Wala rin. Meron pa ba dito sa unahan? Meron pa siguro, ano? Tingputong. <laughs> Dalawang ano, malaking unggoy. <laughs> Ayan mga ano nila.
Natawa talaga siya.
Shout out doon, nagulat daw siya sa'yo eh.
Shut up.
Bahay talaga siguro nila to.
Tuk-tuk mo sa'yo, no?
Pinabayaan na lang nila yung bahay nila, no? May nakatira pa siguro dito, no?
Meron. Hindi mo naman ganda ng bahay na ito.
Ganda ng pagkagawa, oh.
Puro kahoy.
Kahoy yan.
Tagos talaga sa lamig yan.
Gusto ko ganyan eh, kaso ang daming kahoy na sisirain eh.
Okay lang yan.
Ang ganda nga yung ganyan kahoy lang eh, kasi prone sa ano yan eh, earthquake. Ah, earthquake. English baga.
Oh. <laughs>
<laughs>
Lahat na English.
Napa-English ako ah.
Wala matira yung pananim mo dito pag tinira nila. May mga bahay rin sa taas, oh.
Kaya nga. Earthquake baga.
Wala matira sa pananim dito.
Dito sa Taiwan ang earthquake, isang linggo, 4 na beses. Dami pala talaga nila. Kabayan!
Ay.
Eh, kaduros matak sa ras babaw ah. <laughs>
<laughs> Ang sama ng tingin.
Sama putang nga, ikaw ang brikatan pet mo eh. Yung galit niyan. <laughs>
Meron pa ba dito?
Ito, yung mga bato nila, normal to eh. Hindi to gawa eh. Mga bato talaga na ano dito to eh.
Hello.
Nabuo na puno.
Ha?
Daw mauli rin ako sa Antique.